Mukha man siyang maloko, huwag kayong loloko-loko sa kanya dahil ang tinagurian ngayong funny guy, halos mag-iisang dekada na palang legal counsel ng pamilya Duterte. Si Attorney Alexis Lumbatan.
We came there early eh. So we waited for around an hour. Yung cameraman, pinapakita yung mga guests sa loob ng Rizal Ballroom. Ay may malaking monitor sa harap ko. Nakikita ko, uy, mukhang seryoso tong mga taong to. Boring na boring. Eh, inauguration pa naman. Dapat siguro at least may mag-smile. Nung pinan na yung camera, sabi ko, eto na. 3, 2, 1. Sabay, sabay, <laughs> sabay ganun na ako. Eh, nagtawanan yung mga tao sa loob. Sabi ko, mukhang napasaya ko sila. So sabi ko, good time, good time. Pa-smile, smile na lang. Para gumaan naman yung feeling. Tsaka masyadong parang heavy yung atmosphere.
Pero kung meron man daw pinagpapakyutan ang abogadong ito, walang iba kundi ang kanyang 5 taong gulang na anak, si Sab, na tuwang-tuwa namang nakita ang kanyang daddy sa TV.
Did you feel happy when you saw Daddy on TV? Yes, yeah. What was I doing? I was talking, yeah. Iniisip-isip ko rin na, manonood nga yung anak ko. So, pa-smile-smile na lang din. And when I got back to Davao, sabi niya, "I saw you on TV, Dad." And I think she was very, very proud to see her dad on TV. So, at least napasaya ko yung anak ko rin.
May pagkakomedyante man si Attorney Lumbatan. Seryoso naman daw siya sa pagsasakdal sa sino mang lalabag sa batas.
May problema man po sa buhay, huwag na natin problemahin dahil problema na nga, problemahin pa. So, smile na lang po tayo ng smile. Good vibes lang.